Ayun na, dire-diretso na. Guys, nawala yung live namin kanina. 1.1K views.
Buti hindi nagtutuloy-tuloy na ano.
Tuloy-tuloy na nga. Ano pa bang gusto mo?
Wala. Tumigil na.
Ayan, ano, ay, mas malakas na, oh.
Grabe. Yung ref ba namin nataas na?
Oo.
Pag nasira pa rin yung baral, ewan ko na lang.
Huwag na magbaral.
Ayan yung ilog guys, oh, yan. Katabi lang talaga namin siya. <laughs>
Bilis oh.
Bilis nga.
Buti hindi mabilis umangat yung tubig dito. Kasi napunta sa uno.
Hindi na pag sa atin talaga, tignan mo.
Sa atin lang, no?
Oo, nag-i-stay lang yung tubig.
Sa kanila paano pa lang, oh.
Kuya, ang tapang mo dire-diretso.
Bish! Naambunan ako, bish.
Nasa kuya.
Ayun, nasa ano? Kabila. Dito, ayun, oh. Ayun!
Ano siya nakalunod?
Ilaw, ilaw.
Minsan nawawala, minsan na ano.
Ingay mo. Kayos! Looban.
Alis dyan, alis dyan. Alis muna kayo dyan. Pwedeng ano.
<laughs> Napamute. Pinagalitan kasi.
So, ito lang. Doon, naglakas yung ano eh. Mm. Dami nanonood, tiya.
Taglimas na naman kami bukas.
Huwag sana pumasok sa atin.
Asang hindi. Lakas-lakas niyan. Galing yan sa ilog, guys. Ayan.
Gagi kita na, oh. Ay, may naglalakad, tiyo. Saan?
Rescuer yan.
Si Papa Greg ba yun?
Hindi yan pupunta si Papa Greg dyan ng ganyan. Si ano yan eh.
Gagi.
Lasing na eh.
Nakakatakot.
Sino, lasing?
Sila.
Naglalakad na.
Si ano yan? Taga-uno yan?
Dito hindi pa muna tataas eh, bababa muna sa uno.
Ano yun?
Makyat. Dami nanonood.
Ulit nga eh, relay eh.
Doon tayo oh, sa taas, para magparenta na.
200 plus.
Yan, guys!
<laughs>
Visit.
Vloggers?
Dala nyo kami bukas ng relief! At tanggalin nyo ng...
Hindi, dami.
Asa kaya sila, Laylay? Di sila akyat? Meron sa inyo call mga nangupahan.
Ang daming ang gamit eh, yung second floor, puro gamit. Wala na silang maupuan. Hindi na.
Puro gamit.
Oo, puro gamit, puro box, puro ano.
Bababa eh, ang taas-taas pa.
Ayun, mababa dun, oh.
Hindi na ako, ayun nga.
No? Mababa dun?
Ah, malakas pa ang inyo, apaw na apaw.
Sa atin talaga dito pa, ano kasi papasok kasi. Gago 600. Ay, lamig. Ang lakas din ng agos, oh.
Pakita natin yung agos.
Pailaw mo.
May ilaw.
Wala na tayong ilaw eh.
Ayun mo.
Nandun yun ang nag-iilaw.
Huwag ka na maingay. Mute na nga na.
Ay, gago, ang lakas.
Buti hindi ako pumasok.
Kung pumasok ka.
Trap ka doon, no, te? Salinas?
Yari talaga ako kay Papa kung pumasok ako. Tapos 5 hours lang ako kanina.
Buti walang ano mga to.
Nataas nyo na yung lahat ng gamit nyo? Lahat?
Mm.
As in lahat? Oo.
Mukha bang nakamaleta pa, dalawa? Ang ina. Kabigat-bigat. Ako lang bubuhat.
Wala na, dire-diretso na oh. Yung dito sa side.
Eh, sa Santa Rosa, wala pa.
Meron na siguro yan.
Dami na rin.
Lakas pa ng ulan.
Guluwa mo yung isa, bakit kayo sumama dito? Kaya naman bakal niyo, no?
Ghost town.
Di ka pa nagdala ng payong.
Yung sa milk tea. Ala, ang lakas.
Yung sa milk tea pa naman ano kami yung mga gamit. Andun lang.
Andun nga. Eh, hindi naman nila alam na hanggang minsan, ang taas-taas talaga ng baha dito.
Grabe, yan na oh.
Hindi yun, may-ari ng tagang ano lang ah. Laki na ano.
Ay, lumakas pa ulan.
Ako nakalabas pa ako. Nasa kami dyan.
Kapayat-payat ko eh.
Uwi na ako.
Pero mo ako makakadaan ka team ano, Nicole?
Kasi ako, nakapasok na ako eh.
Kakadaan ka dyan. Si Ninong dyan nga kasya, oh.
<laughs> Hirap na hirap na nga eh.
Kasya ako dyan.
Aakyat ako talaga pag ano.
Hindi kasi nagdala si Nicole payong eh. Ang ilog.
Pero may mga nagko-comment. Baka may nagko-comment.
Wala nga nagko-comment eh. Tignan mo nga.
Ay, wala ko load. Ay, lobat pa ako.
Baka may nagko-comment pa. Saan po yan? Pupunta po kami rescue, oh, di